Putol-putol. So, ito na yun guys, yung pang ano namin sa bread rolls namin mamaya, pampalaman. Bagong recipe na naman to ng boss ko. So, nagdagdag lang ako ng salt at saka yung Arabic masala, bisar ang tawag din eh, at saka yung ano, black pepper powder. So, doon sa pink sauce, ang ihahalo na naman natin mamaya bago natin siya ibuhos sa naka-rolls, yung ano, paprika powder at saka yung oregano ang ihahalo natin doon sa pink sauce na ginawa ko. So, ito, medyo i-lower ko yung fire ngayon at saka idagdag na natin yung fresh na coriander. Ito siya. Fresh coriander. Tapos, pagkatapos i-bake nito mamaya na nakatoppings na yung mozzarella, magdadagdag na naman ng fresh coriander para decoration lang sa ibabaw.